Ikaw ba ay gumagamit lang ng pills dahil ang dami mong breakouts? Para kang teenager, no? So, ang dami mo dito sa cheeks, sa noo, dito sa inyong baba. Or baka naman nakaka-experience ka ng medyo matamlay ka, lagi kang pagod, or baka gusto mo lang manormalize ang inyong regla, kaya ka nagpipills. Well, mga madam and sir, actually po mga madam and sir, ang pills po kasi natin is a contraceptive. So, ibig sabihin po, ito po ay para hindi ka magbuntis. At dahil kung ang inyong goal lamang po ay mo kuminis ang inyong muka at ma-normalize ang inyong regla, hindi po pills ang kailangan nyo. You should try Hormobalance, ma'am. Bakit? Kasi minsan yung mga breakouts natin sa mukha, sa katawan, hindi lang lagi stress. Hindi lang lagi diet. Minsan nga yun kasi yung inaano natin, di ba? Kapag kumain po tayo ng mga matataba, no? Kapag kulang tayo sa tulog, ano? So, stress tayo. Minsan sinisisi natin yung mga uh, causative factors na yon. Pero minsan, tingnan din natin na baka naman hormones natin ang may problema. So, ano yung mga sintomas na possible meron ka hormonal imbalance? Number one, baka naman nahihilig ka po sa sweets tapos nahihirapan ka pong magpapayat or mag-lose ng weight. Next, number two, manipis ba ang inyong mga buhok? Mabagal ba ang inyong metabolism? Baka naman po meron tayong thyroid problems. May epekto po ito sa hormones ng ating katawan. Next, bagsak ba ang energy mo? Nahihirapan ka rin bang matulog? Yes po, ito po yung mga common signs ano, na possible na merong hormonal imbalance ang isang babae. So, mas mainam po na magpakonsulta sa ating mga doktor at baka naman talagang kailangan mo ng Hormobalance.